Newsline.
At sa puntong ito, dako po tayo sa balita sa labas ng himpilan. Suspendido ngayong araw ang face-to-face classes sa lahat ng mga pampublikong paaralan sa buong bansa upang bigyan ng sapat na panahon ang mga estudyante na tapusin ang kanilang mga gawaing pang-eskwela. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Nagpatupad ng asynchronous classes o distance learning ngayong Lunes ang Department of Education sa lahat ng apatnapu't pitong libong mga pampublikong paaralan sa buong bansa, ayon kay Education Spokesperson at Chief of Staff Undersecretary Attorney Michael Poa. Ito ay upang bigyan ng panahon ang mga mag-aaral na tapusin ang kanilang mga takdang aralin. Sakop ng kautusan ang mga guro at non-teaching staff na hindi na kailangan magtungo sa mga pampublikong paaralan ngayong araw. Dagdag pa ng opisyal na naipit ang pasok ng mga estudyante ngayong Lunes dahil sa dalawang sunod na araw na pista opisyal na araw ng kagitingan bukas at Eid al-Fitr o Feast of Ramadan sa Abril Ajis. Nilinaw naman ng ahensya na kahit anong oras ay maaaring magpatupad ng suspensyon ng klase base sa desisyon ng school head dahil sa mainit na panahon, kaya wala itong kinalaman sa anunsyong asynchronous classes. Hindi naman sakop ng naturang kautusan ang mga pribadong paaralan, ngunit mayroon itong kalayaan na gayahin ang ginawa ng Education Department. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.